Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Sa aming ang patuloy na pag-iikot dito sa ating lalawigang Nueva Ecija ay ginabi na kami dito sa Cabanatuan.
Sa me
Meron na naman kasing nasagap na balita ang mga sisiw. Balitang tiyak na good news sa marami nating mga kababayan.
muli
Muli nga daw kasing magbubukas ang mas pinarami at mas pinagandang tindahan ng mga pamporma.
kaya
Kaya mga kababayan, kung napanood nyo ang video ito, tulungan nyo po kaming ipakalat ang magandang balita. Ering at pumasok na kami sa Barangay Mabini Extension.
tara
Tara na mga kababayan, samahan nyo kaming pasukin ang tindahang tinutukoy ko.
Welcome to Urban Grill Cabanatuan! Laban na!
Yon, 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 maligayang pagdating sa ika-anim na branch ng Urban Grill. Special nga ang gabing ito dahil nakasama natin ang isa sa pinakasikat na vlogger dito sa Nueva Ecija. Siya nga ay mula sa bayan ng General Mamerto Natividad. Walang iba kundi si Kuis Denver.
Nak
Nakakatuwa nga dahil napakainit ng pagtanggap ng pamunuan ng Urban Grill. Agad na nga naming nakadaupang palad dito ang may-ari na si Ma'am Vanch. Si Ma'am Vanch ay kababayan din natin dito sa Nueva Ecija na ang tanging layunin ay makapaglaan ng dekalidad at magandang produkto sa atin ding mga kababayan.
si nak
Nakaka-proud nga dahil meron na siyang anim na pwesto dito sa Nueva Ecija.
mga
Mga Kanovo Ecijano, para nga sa inyong kaalaman, meron silang branch sa bayan ng Guimba.
ma
Mapapasok nyo din ang Urban Grill dyan sa bayan ng Rizal.
sumugod
Sumugod na rin kayo sa branch nila sa bayan ng Talavera.
tumingin
Tumingin na rin kayo ng mga produktong babagay sa inyo dyan sa lungsod ng San Jose.
av
Available din ang mga pangmalakasang pamporma dyan sa lungsod ng Muñoz.
et
Ito na nga ang muling pagbubukas ng malakas na branch dito sa lungsod ng Cabanatuan.
mas
Mas maraming stock at mas pinagandang pwesto nga ang handog ng Cabanatuan City Branch.
kaya
Kaya simula ngayong September twenty-one, malaya nyo na po ulit mapapasok itong Urban Grill Cabanatuan.
mal sa mga
Mga hindi pa nga po nakakaalam, kaya po binabalik-balikan ang Urban Grill dahil sa mga presyo nito.
kaya isip
Isipin nyo kasi mga kababayan, sa halagang ninety-nine pesos ay meron na kayong mabibili dito.
malaya
Malaya po kayong makakapili kung ano ang babagay sa inyo.
hindi
Hindi man kayo bagay ng taong gusto mo, tiyak na may babagay naman sa'yo dito sa Urban Grill. <laughs> Libre nga din pong pumasok dito sa loob para ma-check ninyo ang kalidad ng mga produkto. Ayan nga't susubukan na magsukat ng mga sisiw.
at
Dito nga sa Urban Grill, mula ulo hanggang paa, meron kayong mabibili dito. Eto na nga ang mga alagang Urban Grill.
ay
Ayan nga si Oleng at inirampa na ang kanyang mga napili.
na
Nasa one thousand four hundred sixty nga daw yan.
sum
Sumunod namang rumampa-rampa ang sisiw na si Pendong.
nag
Nagsuot nga si Pendong mula ulo hanggang paa.
at
At lahat nga ng kanyang suot ay nasa one thousand two hundred fifty. Ang sumunod niyang rumampa ay ang sisiw na si Kenpoy.
kilalang
Kilalang simple pero matinik nga itong si Kenpoy kaya ang kanyang suot ay nasa seven hundred eighty lang. Dito nga sa kabilang gilid ay bising mamili sila Kuis Denver. Kasama nga niya dyan ang kanyang mga pinsan.
Na
Ibahagi nga rin sa amin ni Kuis Denver na siya rin ay suki ng Urban Grill. Mula nga daw sa Natividad ay bumibiyahe sila sa Talavera para makabili dito. Ayan nga't kayang-kaya rin niya magbitbit, baka may muscle yan. <laughs> Napakabait nga ng batang ito kaya deserve na deserve niya ang mga blessings na kanyang natatanggap.
sa
Samahan niyo pa ng napaka-supportive at napakabait na tatay. Mga Kanovo Ecijano, ay follow niyo din po si Kuis Denver para sama-sama po tayong humanga at ma-inspire sa kanyang kwento.
mga para kat
Tulad nga ng palagi naming sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang sariling atin.
kaya
Kaya nga po ang buong team Laban na kasama si Kuis Denver ay sumusuporta at umaagapay sa ating mga kababayang Novo Ecijano. Kung bumibili na nga po kayo sa Urban Grill, ilagay nyo naman po sa comment section ang inyong feedback. Pero kung hindi pa po kayo nakakabili, ito na po ang senyales na sumugod na kayo. Huwag po kayong maliligaw, ang Urban Grill Cabanatuan ay matatagpuan sa R J M Building dito sa Barangay Mabini Extension.
kat
Tabi nga lang yan ng Chooks to Go dito sa Science High School. Ang kanilang tindahan ay bukas mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas otso ng gabi. Ang Urban Grill ay para sa lahat, lalo na sa mga kabataan dyan na mahilig pumorma.
ang la bab
Babae man kayo o lalaki ay pwede kayong pumili dito.
kaya
Kaya ano pa ang inyong hinihintay? Sugod na dahil deserve mo ng bago. Ito pong muli si S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Pendong, Oleng at Kenpoy, maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli.
sa mar
Paalam, ingat and God bless. Laban na!